Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroon ditong katanungan ng ating kapatid na si Rich X X. Sabi na, Assalamualaikum Ustad, paano po pag mabilis magbasa ang imam? Pag salatul duhur or asar, tanggap po ba yun? Saka tanggap din ba kahit di ko matapos ang Fatiha? Okay. Actually, ang pagbabasa ng Quran is hinati po ng mga ulama yan sa tatlo at meron doon na medyo mabilis na basa, yung al-hadar, na hindi pa rin nababago yung tajwid. So ngayon, uh, kung ang pagbabasa ng imam ay mabilis na hindi naman nababago yung meaning ng Quran sa, sa bilis na yan, ay tanggap pa rin po ang sala ng imam at tanggap din po ang sala ng ma'mum, yung nasa likuran. Uh, pero kung ang pagbabasa niya ay napakabilis, sobrang bilis ng speed, hindi na talaga nabibigkas ng tama yung dapat nabibigkasin, so hindi po tanggap ang sala ng imam, ganoon din po ang ma'mum. Sa sobrang bilis, siyempre, hindi na mababasa yung haligi kasi ng sala, ang Suratul Fatiha. So hindi naman po pwede na uh, magba- magsasala ka sa likuran yan kasi madadamay ka na hindi matatanggap ang sala mo kasi hindi mo talaga mababasa ang Fatiha. Ang imam hindi makakabasa, ikaw pa kaya sa sobrang bilis ng pagbabasa ng Fatiha. Kaya huwag magsala sa likuran nila. Pero kung ang bilis na yan ay nababasa pa rin ang Fatiha at uh, na hindi nababago ang kanyang kahulugan, ay tanggap pa rin po ang sala. Ngayon, paano kung hindi mo nababasa yung Suratul Fatiha? Halimbawa sa duhur, dahil yung bilis niya hindi mo nahabol pero nababasa pa rin naman, hindi naman nababago yung kahulugan, kaya lang mabagal ka lang talagang bumasa. So ang pananaw ng karamihan sa ulama, pagka ganyan na hindi naririnig yung pagbabasa na sunna, ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama, sunna yung uh, basahin mo ang Suratul Fatiha sa likuran ng imam kung sekreto ang pagbabasa niya dito. Kung naman malakas, halimbawa sa unang raka'a, pangalawang raka'a ng Maghrib, ng Isha, ng Fajar, ay hindi na po kailangan na bumasa. So dahil sa uh, kalagayan na yan, sabi ko nga, ang pananaw ng karamihan sa ulama ay sunna naman. Kung hindi mo mabasa, hindi mo mahabol yung imam, walang problema doon. Ang mahalaga, ang bilis niya ay hindi po yung mabilis na hindi na po talaga nababasa ng mabuti ang Suratul Fatiha. Halimbawa, Alhamdulillah, so hindi pwede yung ganun. Pero kung Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, kung mga ganyan pa naman, okay pa.
Yung ganyang bilis. Huwag lang po yung uh, alam so yun talaga ang hindi na talaga matatanggap. Okay? Kung hindi mo mahabol, dahil mabal, ma, hindi ka hindi ganun kabilis yung basa mo, uh, pero hindi pa nababago yung meaning, so tanggap pa rin po yung sala mo at tanggap pa rin naman yung sala ng imam. Okay? So, ang payo ko, huwag naman sobrang bilis. Basahin natin ang Quran ng mahinahon at ng malumanay. Okay? Kasi yan po talaga ang sunnah na pamamaraan ng pagbabasa ng Quran. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.